Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga ka-listeners. May mga nabasa po ako sa comment na nagtatry po sila na mag-stop sa paninigarilyo. Well, um, ngayon pa lang, kino-congratulate ko na po kayo sa inyong mga magandang mga plano. Okay? Napakarami pong benepisyo sa katawan, financially, uh, ne- napakarami pong benepisyo, benepisyo, napakarami pong benepisyo sa isang tao kung siya ay titigil na sa kanyang bisyong paninigarilyo. Po, una po, physically, magiging healthy siya, magiging malusog ang kanyang katawan, malalayo siya sa karamdaman at sa panganib ng kanser, panganib ng sakit sa ugat, diabetes, napakaraming ano, problema na pwedeng mangyari sa katawan kapag kayo ay lulong sa yosi at hindi nyo tinitigil ng matagal na panahon. Okay? Yan. Isa po yan sa benepisyo, yung magiging malusog po kayo. Pangalawa is magiging financially um, free po kayo. Ibig sabihin, um, kung dati nagagastos nyo sa pagpambili ng sigarilyo yung inyong pera, ngayon, pwede nyo nang ilaan sa pag-iipon. O kaya naman, pwede nyo nang ilaan sa pagbili ng mga mahalagang bagay na makakabuti po sa inyo. Katulad po ng pagbili ng masustansyang pagkain o kaya pagbili ng mga gamit na panghanap buhay or pambigay sa anak para sa kanilang edukasyon. So, ayan. Sa mga gustong tumigil, uh, keep it up po. Mahirap lang yan sa umpisa. Pero eventually, makakayanan nyo po. Pero kung hindi talaga ninyo kaya, talagang hirap na hirap, may mga withdrawal symptom is, um, gawin po ninyo is magpa, mag-take po kayo ng mga nicotine replacement therapy or mga gamot na irereseta ng mga doktor. Kaya, please comment below kung ano po yung masasabi nyo, kung mag-stop na ba kayo or nahihirapan ba kayo or ano yung mga pwede nyong i-share. Naririto po ako para magbasa at sumagot sa inyong mga comment. See you po and good night.